Kaya may nakuha tayo dito. Si nanay, papatid na ang GMA sa may sakayan ng Fairview. Sapang Palay. Siningil ko 100 pero pagbaba, hindi ko siya pagbabayaran. Tingnan natin reaction ni nanay. Ay. Mami. Sapang Palay po kayo, mami. Sa mami ah. Sanay naman po kayo umangkas, mami.
Hindi naman masyado. Minsan lang.
<laughs> Tara po. Ah. Tara po. Yeah, what is up guys? This is CHIE BAT TV. Alright. Ayun, isang magandang content na naman ang mangyayari ngayong hapon, araw ng linggo. Dahil nakita natin si nanay lumabas ng Dagupan Transit at hinahanap niya yung sakayan ng Sapang Palay. Eh, nilipat na doon, diba? Sa may GMA banda, sa may Nia Road. Kaya, ayan, gugulatin natin si nanay na libreng sakay yung ginagawa natin, walang bayad. Alright. <laughs> Let's go.
Let's go. Let's go. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Gas lang ang puhunan pero puso ang bigay. Sa likod ng helmet, alay na tunay. Kalsadang madilim, traffic sa gabi, pero sige lang, hatid ko'y ngiti. May kwento sa bawat pasahero, estudyante, nanay o manggagawa sa kanto. Hindi lang vlog to, ito'y misyon. Maghatid ng liwanag kahit walang milyon. Walang kapalit pero pusong panalo. Pampasigla sa mga pagod at talo. Araw-araw biyahe, araw-araw kwento. Traffic man ulan, tuloy ang direksyon ko. CHIE BAT TV, solid sa kalsada. Kahit sino ka pa, isasakay kita. Hindi umaatras sa laban ng buhay. Sakay ka lang, may pag-asa sa daan. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, Dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Hindi mo kailangan ng yaman para tumulong. Kahit motor lang, basta tapat at buo puso sa manibela, dasal sa likod. Tuloy ang biyahe kahit gulo ang mundo. Maniwala ka lang! Alam mo mangyayari. CHIEBAT TV. Ako si Chibat.
Hawak po. Mataas po. <laughs> Yeah. Diyan na po nilipat, mami, yung sakayan.
Oo, nakasakay na rin ako dito. Dito na rin ako sumakay nung ano, naghabal.
Nakasakay na po kayo. Ito po, mami.
Init. Okay lang.
Wait lang, mami, may bigay lang po ako. Okay na, mami, wag niyo na po ako bayaran.
Ha?
Okay na po.
Bakit?
Ako po si Chibat, ma'am. Libreng sakay po, motovlog.
Talaga?
Yes, ma'am. Libre na po yun sa inyo para yung ibabayad nyo po sa akin, ibayad nyo na lang po sa bus.
Oh, thank you.
Ingat po kayo, ma'am.
Thank you, ah.
Ingat po, bye-bye. Ang pangalan niyo po, mami?
Bernadette.
Ah, Bernadette po.
Nanonood rin ako ng mga vlog ng ano eh, motovlog.
Opo, mga naglilibreng sakay po.
Thank you, ah.
Marami po kami, mami. Mga naglilibreng sakay. Si King Moto Vibes, saka si JC Daily Ride po.
Thank you ah.
Ingat po, mami. Bye-bye po. Ito po. Bye-bye po.
Ako si CHIE BAT TV, libreng sakay mula sa puso. Di mo na kailangan ng pamasahe para maramdaman mong mahalaga ka rito. Sa Commonwealth hanggang EDSA, saksi ang kalsada sa bawat pagbangga. Di lang biyahe to, kundi pangakong tapat na kahit saan ka dalhin, di ka mawawala sa mapa ng aking lakad. Babae, lalaki, kahit sino ka pa, pagsakay ka sa akin, pantay-pantay tayong dalawa. Walang tanong, walang presyo, basta may ngiti ka lang, sapat na yun sa puso kong totoo. Sakay kita kahit saan pa tayo dalhin ng araw. Gulong ng motor, dala'y pangarap, hindi lang galaw. Hindi kita pinipili, kahit magkaibang mundo. Mahalaga ka dito, kasama ka sa takbo. Pagod mo'y pasan ko, kahit ako pa ang mapuyat. Ang gabi kayang itawid, basta't ligtas kang makauwi agad. May kapansanan ka man, bakla.